Salamat sa pagbisita sa aming channel. I am Maris.
And I am Jay, and welcome back to our channel, Built to Last Vlog!
Built to Last Vlog!
Ayun guys, so naloka kami sa dami ng ginastos namin para lang dun sa bubong. Ang dami naming binili. Kaka-receive pa lang namin nung budget pero ang dami na namin <laughs> nabawas agad doon sa budget kasi nga yung sa bubong pa lang. So makikita nyo yun sa later sa clip na to pagka yung presyo nung roof kung magkano ba inabot. And then yung mga materials para dun sa ceiling, yung mga yung nabanggit ni Maris na metal faring tsaka metal stud, plus yung mga rivets pa, yung mga bolts, yung insulation na gagamitin din para sa bubong. So ang daming materials na binili namin ngayon para lang yun lahat sa bubong. So talagang I think ito yung pinaka-expensive na parte ng bahay sa na-encounter namin, no? Well, kasi syempre yung wall kasi sa dami ng hollow blocks, pero
Unti-unti kasi yun na binibili.
oo, unti-unti.
Hindi siya isang bagsakan.
Unlike yung bubong is talagang isang buo mo siya kailangan bilhin kasi dahil kailangan yung sukat maibigay mo na siya ng sabay-sabay tapos may order mo na siya ng sabay-sabay din. Ayun. So,
Bago natin makalimutan, Jay, baka magtaka sila. Nasaan ba tayo ngayon?
ayaw nga.
Bakit kulay puti itong nakikita nila?
So, nakikita nyo guys, ayan. So, habang naghihintay kami nung
Roof.
delivery ng roof, kasi nung in-order namin siya last week, so, medyo nabakante yung mga tauhan namin. So, pinauna ko na yung pagmamasilya nung wall namin. So, kung mapapansin nyo, puro white na yung aming wall dito sa loob. So, ayan. So, ano bang ginamit namin? Yung skim coat, para doon sa mga hindi pa nakakaalam, yung skim coat, yun yung ginagamit na pangmasilya para sa bato. Ang brand na ginamit namin is Build Right. So, tama-tama, di ba? Built to Last. So, Build Right pala ang pangalan. <clears throat> So, estimated, I think nakaka-10 na yata ako.
Mga ilan yung ginamit natin?
10 sako ng Build Right na skim coat.
Anong height ba nitong mga walls natin?
Ang wall is around siguro mga 3 meters. Around 3 meters tong height ng wall na kinover nila ng skim coat. So, loob at labas to, no?
And
So, yung labas meron pang natitirang konti. So, malamang kailangan ko pa mag-additional ng mga dalawang sako pa.
mga about 90% na yung first coating nito masilya.
Yes. So, para sa mga hindi nakakaalam, yung skim coat kasi kailangan to bago ka mag-apply ng pintura para yung wall mo maging makinis siya, especially sa interior. So, after ma-apply yung skim coat, iaano pa nila yon, lilihain pa nila yan para maging makinis talaga siya. Tsaka siya a-applyan ng paint para dun sa pagka nagpa-finalize na kayo ng paint nyo sa walls.
Tapos ano yung ni-request ng mga laborer natin na pang masilya? Nung number.
Ang masilya, ang masilya, ang masilya.
Ay, masilya, sorry. Pang liha.
Pangliha. Ang sandpaper, nung una yung binili ko, grit 100. So, hindi yun grit 1, grit 2 ah. So, <laughs> grit as in Grit.
<laughs>
So, yun yung kung gaano kakinis yung liha or yung sandpaper. So, yung pinabili sa akin dito is yung grit 150. So, wag yung 100 kasi medyo magaspang yung grit 100. Yung 150, para pagka inis-is na yung wall, medyo makinis na yung kakalabasan niya. So, matatanggal na yung mga butas, yung mga nakabukol, gano'n. So, matatanggal na siya.
So, pero tanong nyo pa rin dun sa gumagawa sa bahay nyo. Ah. Pero sa amin, yung assessment nila, yung 150 is enough para makinis yung mga walls.
Yes.
So, next week, anong dapat abangan next week?
Next week, we hope na tapos na yung bubong. Ayan. So, kung nakikita niyo yan, wala pang bubong. So, we hope next week tapos na yung pag-i-install ng aming mga roof tile. Sa ngayon kasi ginagawa pa nila yung gutter. Mahirap pala yon yung mga gutter kasi may mga dugtungan pa. Tapos, lalo na yung napili ko na gutter is Spanish Colonial, di ba, social?
Spanish colonial. <laughs> Maraming curves.
<laughs> Yun yung mga may design pa siya na ano, hindi lang siya yung as in straight lang na cut ng gutter na usually nakikita nyo sa mga hardware.
<laughs> Straight.
So ito, yun nga, kung nakita nyo yung last episode na Pumunta kami dun sa paggawaan nito. Yung pinili ko is yung merong design. So, hindi ko inakala na ganun pala siya kahirap pagdugtungin kapag ano na, kapag gagawin na. So, ayun, makikita niyo sa clip nito yung kung paano nila inassemble yung mga cover sa gilid, yung mga dugtungan ng gutter sa mga corners. So, yun, abangan nyo yun guys.
This project is a venture of Built to Last Design and Construction.
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's not much that I can do. Really thought it'd be us two, and I miss you, baby. Show me the way I can be with you. You with her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is life, I know I lost you for good. Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no.
Isn't much that I can do. Really thought it'd be us two, and I miss you, baby. Show me the way I can be with you. You with her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is life, I know I lost you for good. Show me the way I can be with you. You with her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is life, I know I lost you for good. Show me the way I can be with you. You with her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is life, I know I lost you for good.
This project is a venture of Built to Last Design and Construction. Thank you very much, and as I said, we hope na na-excite din kayo sa pagsama sa amin. And we're sharing this for your information, and also, kasi syempre, most of us naman Filipinos would also want to have our very own home. So, ayun. Maraming salamat.
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't.